Charan!
Hey yo, what's up? Here we go again. We're back!
Pagkatagal-tagal.
Ang tagal-tagal ng panahon na hindi kami nag-upload. Dahil alam ko kung bakit, guys. Ni-report yung editor namin. Ni-report at pinabagsak ang aming grupo. Ayaw kami sumikat. Ngayon, we're back. May bago kami editor. Ito. <laughs> Focus na to. Ito bagong editor. Yan. Jason. Ngayon, kailangan namin ano ha. Guys, kailangan namin lumakas ulit yung aming YouTube channel kasi one subscriber na lang eh. Nag-count yung ano eh, 796,000 subscriber eh. Kaya guys, dito kami sa, ano to? Briella's Farm. So, we will be back. Bibili muna kami ng nakakalasing na alak. Sheesh!
Ah, bibili muna kami ng alak. Bawal kasi yung ano. Habang hindi pa ano, sana ano pa. Pwede pa. Sana pwede pa kahit <laughs> kasi alam ko ban na eh.
Hindi, may 11 to 12 daw.
Dapat sinabi mo sa akin, pre.
Ha?
11 to 12 pa yun, pre.
11 to 12.
Ano ngayon?
Start date, May 11.
Ano, 11.5.
<laughs> 10 pa lang ngayon.
Ay, 10.5 pa lang.
Pa lang ngayon.
Tapos nandito yung bilyaran. Nandiyan yung bilyaran.
Ang layo.
Dati na.
Babiyahe pa tayo ng isang kasakay.
Kaya nga eh.
Milyaran. Eh, mukhang inire-renovate, pre.
Ay kaso ginagawa eh.
Hindi ano yan. Ang basketball lang pwede, pre.
Oo nga. Saka yung video okay. Tuwan-tuwa si Joseph eh. Yun!
Oo. Develop pa to.
Develop pa to.
Lalagyan pa to ng mga farm eh, di ba?
Oo, ano yan pre?
Lalagyan ng mga dinosaur.
Hindi, gagi, ayun oh, nakita mo yun doon.
Triceratops.
Doon merong mga parang kubo-kubo.
Oo.
Doon pwede mag-bonfire.
Ah, huwag na tayo mag-bonfire.
Oo.
Sunugin na lang natin. <laughs> Dati ka naman nagda-drive? Lately lang.
2022.
Boss, we'll be right back. We'll be right back.
Pabalik.
Balik.
Kaliwa kanan.
Kaliwa.
Balik lang kami, may bibili lang.
Ah, thank you.
Thank you.
Oo.
Hindi, tinatanong mo ako kung kailan mo nag-start ng drive.
Ay, naka-start na yung drive.
Oh, yun, kailan ka nag-drive?
Oo.
2022 ako nag-aral nung...
Pandemic?
Oo, pandemic.
Pandemic, no? Bumili ka na ng sakyanan, di ba?
Si Donna bumili sa sasakyan. Ah, cement mixer sa likod natin.
Yan. Yan ang tinatawag ko na.
Takot ako.
Takot ka.
<laughs>
<laughs> Ayun ka.
Yung cement mixer, tinatawag natin yan.
Normal yan, taki. Minsan nga truck pa eh.
Diba yan, mixer yan, diba guys? Diyan may nakalagay student. <laughs> Student driver only. Kaya ano, oh, please be patient.
Student driver, please be patient.
Oh. Kaya yan ang dadriving ko guys ha. Abangan nyo yung second vlog ko na driving in a mixer, student driver mixer <laughs> using the mixer truck.
May nakikita ko. Turn right daw, Vista Mall.
Ah, try.
Guys,
Hanapan niyo na dyan ng parking.
huwag niyo kakalimutan si Camille Villar ha.
<laughs> Bago.
Sa darating na eleksyon ha.
Ay, ito. Ay, wala. Meron. Dagal-dagalan mo naman eh.
Dito, yan.
Ayun o, dun sa may...
Yan, dito na, dito na, dito na. Pinaglabasan.
Hati-hati naman niya, sigilin mo.
Baka naman mo.
Sigilin mo sila.
Baka magtampo sila, sabi yung budget, napunta na lang lahat sa alak ha, guys ha.
<laughs>
But guys, narinig ko yung kikentuhan nila before. <laughs> I-re-reveal ko ha, ngayon ko lang i-re-reveal guys.
Ano?
Sabi kasi nila, ito mga boys, tayo.
Ayan po talaga.
Guys, ayan, nakita, kita mo yan ha. Eh, tinitipid daw yung pagkain. <laughs> Hindi daw natin tinitipid.
Chaser.
Ngayon,
Ay, Coke. Oh, sige.
problema na to. Hindi na natin tinipid yung alak. <laughs> Pagkain, tinipid rin natin. Walang lintik kayo. Kaya yon guys, ni-reveal ko ha. Shout out doon sa mga Avengers na nagchismisan yan. <laughs> Pero guys, sorry na, babawi naman kami. Ano ba gusto nyo kainin? Kami?
I love.
All in kami. <laughs> You can eat us. <laughs> Ah, may binibig na. Hotdog ba?
Marami yan.
Oh, may isda kami sa piraso yung bar. Guys, alam nyo naman guys, na ang ginagawa nyo lang kundi kumain.
Ilang tanong ng mga babae.
Ha, kaya yung soft drink. Yung soft drink.
Wala ata.
Ano ba?
O, di wala chaser. Pwede yan. Pang isang tao lang yan.
Wala, hindi. Lugi.
Sige, madam, thank you.
Thank you po.
Eh, alam mo kung bakit, guys.
Hawakan mo.
Etong all day kasi na to, marami na naging diabetic dito. <laughs> Kaya, pinrevent na lang ang soft drinks here in the area. Kaya guys, wala tayong soft drinks ha.
Chichirya.
Ito. Healthy grocery. Yung tinatawag na healthy grocery.
Putang ng chichirya. Pansayo lang ako. <laughs>
<laughs> Hindi ko kuha pa ako. Ito.
Ito. Tortillas. Tortillas ba?
Tortilla. So, ito.
Yan. Isang ano, yan.
Ito masarap to.
Tapos yung original.
Guys ah, pag pipili kayo ng chichirya, kapain nyo muna. May hangin, expired. Up, check. Softness. Ting, check. Oh, parehas na, no?
Ay, hindi. Ito mo.
Ito.
Yan. Kasi isa pa yung cheese.
Napaka-demanding ng ano. <laughs> Videographer ko, napaka-demanding guys ha.
Part of you.
For the one, parang,
Sige na.
Ano yun? Ano makikita mo?
yung ano ah, crush ko ah. Ano? Ano na yan?
Nova na lang, Nova.
Nagaraya? Wala kayong
Guys, baka mag-concentrate tayo. Sila na ang paisipin natin doon.
Hindi, kay paper cup kasi kailangan
Yon, paper cup.
Paper plate.
kami dala.
Ito. 50.
Ayan oh, tinidor.
Cheese.
Wala, hindi mo kinuha yung cheese eh.
Ayan.
Hinahanap natin paper cups.
Tanungin mo kung may paper cups. Dito, dito. Kunti yan. Na paper cups.
Maganda na lang.
Yan. Tapos isang ano pang kape nyo.
Parang bukas na ata ito.
Ito, totoo yun nasa baba. Marami yata to. Mahirap mag-assume.
Mag-assume.
Ayan oh, napakadami na niyan oh.
Okay na yan, sige.
<laughs>
Ha?
Ah, okay na yan. Saging lang naman eh. Dampot ng dampot na si Mayor eh. Si Mayor eh.
Alam mo na, ha? Di pa kumikita yung ano. Pero ubos na. Ganyan guys. Kasi ano yung guys, mindset lang yan, mindset.
Ano pa tawag doon? Ano yun?
Oo. Ay, shoutout ko si Kuya, oh. Para mapanood tayo sa 1.76 viewers.
Seryo pa lang yun.
Vlogger po ba kayo, sir?
Yes po.
Ah? Ano pong ano niyo?
Ha?
Pang ano kayo, ma'am? I-add mo kami, 1.77 viewers na kayo.
<laughs> Hindi alam ni ate. Ipaano mo?
Team Punetski. May life lesson. Guys, ah. Nahirapan kami maghanap nitong ano na to. Shoutout kay ma'am. Pangalan niyo, ma'am?
Shout out, lady.
Ma'am, Ma'am Maylin, ah. Nandito lang siya sa All Home. Ito,
Oh, kaway-kaway kayo dito, kaway-kaway. Yay, yay, yay.
napakasipag na empleyado to.
Papalo,
Guys, bibirma ako sa kamay niya.
Shout out tayo, shout.
Facebook, yung ano.
Mamaya, mamaya, papanoorin niyo yung mukha namin.
YouTube.
Bukas, promoted na kayo.
<laughs>
Yan guys, may natulungan na naman tayong staff. Ito, may tropa tayo dito ah. Interview na ba natin? Ang ating friend. Shout out. Hello. Guys, crush ko siya.
Salamat po. Hindi pwedeng dali sa...
Ah, ewan.
Init ng walang fade in, fade.
Sa sobrang init, nalanta yung sampagita mo. Tandaan niyo yun ah. Minsan ang buhay, nakaset na yan eh. Alam mo ang ginagawa mo sa buhay. Yan ah, life lesson na naman tayo ah, guys ah.
Ah.
Pinapaganda mo na lang, guys. Ang buhay minsan nakaukit na yan. Halimbawa, ngayon magiinom tayo. Nakaset na magiinom tayo, pre. Kasi outing to eh, pre, di ba? <laughs> Tapos, mag-swimming tayo. Ganun, eh, may pool eh. Alam mo naman di ka mag-swimming. Kaya minsan ang buhay nakaset na yan.
It's paid. It's paid.
Kaya, pagkaupo natin dyan, baka kumain na rin tayo eh. Kasi alas 12 naman na, di ba?
Kasi merong pagkain.
Oo, in reality.
Alas 12.
Yun nga,
Ayan na yan.
Minsan, nakatadhana na sa atin yung mangyayari sa buhay mo.
Yes.
Ngayon, ano na lang ginagawa ng Panginoon natin sa mundo? Pinapaganda na lang natin.
Oo.
Tapos inaayos natin.
Ilalagyan natin ng sauce, parang ano, twist.
Siyempre, oh, lalagyan natin spice yung kagandahan ng buhay.
Spice.
Ngayon, ano naman yung ginagawa ng ano natin, spiritual ano, life?
Oo.
Eh, hindi naman pwedeng lahat puro pasarap ka. So, kailangan mong ano, balansein din. Kailangan mo din balansein na equal talaga yan eh. Healthy, then may spiritual ka, then meron kang physically.
Oo.
Ganun yan. Minsan, kailangan mo din tumulong sa kapwa mo. Alam mo, si God, wala naman ibang hinangad sa atin yan eh. Kundi gumawa na mabuti. Tapos, tayo naman, in return, gumawa ka na mabuti, bibigyan ka din in return na magandang biyaya rin.
Yes.
Back in the home.
Ay! Alip, si ano? Si ano, Michael. Kakanin sana ako. <laughs> Kanin niya ko.
Nantay ko nga eh. Kanin.
Oo, ako, taga-vlogger lang ako.
Merienda lang
Si Ares pala. Si Kulakot.
Kala ko sama kayo.
Pero umalis na daw sila?
Kanina pa yung nag-message na Skyway na sila.
Ang dami pa namin pinagdaan. Sumobra. Sumobra eh.
Pre, laging ganito na sinisingot ko.
Ano ba yan?
Yung dahon ng Chinese.
May isang set kami niyan sa Thailand na mga ganyan.
Thailand. Dahon talaga, hindi yung paste.
Pogi daw, pogi, pogi, sir!
Ay, pogi-pogi! Di, ano mo dito sa mga tropa? Mga tropang babae. Sa Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, naway, mabusog kayo. Yeah, rest, pre.
Eh, inaayos niya pa yung Earth dahil election eh.
<laughs>
Inaano niya pa eh. Baka magkagulo daw eh. Habemus, ano eh, habemus, habemus, ano na siya eh, habemus.
Pinapatag.
Flight pa uwi eh.
Oh.
Kinamayan yung bagong pope eh. Alam mo naman.
No. Hindi, alam mo kung bakit? Dahil ang history ni Ares, siya yung nagsisindi ng puting usok. <laughs> Gamit niya yung test paper niya. <laughs> Yung mga bagsak na test paper niya. Kaya ganun ka ano yun guys ha?
Yung OT.
Kaya ganun kabanal yung ano na yun.
Yung OT.
Gamit ang test paper niya, pinauusok, kailangan bagsak yun, hindi pwedeng mataas. Ayun.
Sagrado yung kailangan yung test paper na gagamitin yung
Oo. Yung bagsak.
dapat yung ano na lang eh.
Arrival of the Earth Owner.
Kala ko galing ano, galing Netherlands eh.
Sa pala yan, Paul.
Ha? Isa pa lang yan, puta.
Kaya sunugin na natin itong ano, yung
Palaman.
Bebe. Overrun.
Ina.
Ay, ano ba yan?
Tamis.
Lasing na to, lunurin nyo na lang.
Sabi niya, oh, ako na naman. <laughs> Sabi niya naman. Mars.
Galit eh.
Guys, wala na. Sarado na po ang pool. <laughs> Johnny Walker, kayo ang brand namin ha. Pinalakas namin nang dahil sa amin eh.
Mars, nandiyan ka ba? Ito yung tagay mo. <laughs> Sabi ni Ina yung pag-ikot, ako na naman. Grabe ka naman, 20 nga tayo eh.
Lev! Naghihintay siya sa labas ng kubeta.
Init. Tapos pupunta na naman ako doon. Ako. Tapos si Ina, si ano, hahabulin ko kung nasaan ako. Hindi lang ako ulit. Oo nga, minsan lang. Fresh from the toilet. Fresh from the toilet.
Agawan, naagawan!
Okay.
Ayusin mo yung pag-isip mo. Ano, tapos.
O, di pundador na lang. May pundador pa siya.
Wag, wag na, wag na.
O, di Chivas talaga. Oo nga, whiskey nga to.
Dapat.
Eto po, nakalagay. Let's go whiskey.
Eto, Chivas.
Wala mo naman yung tutumba mo, be. Labas mo yung sama ng loob mo! Tawa-tawa ako.
Ako na, ako na. Tagay ako eh.
Ang daya, ang daya.
Ay, yellow!
Camera yan, oh, ang daya, oh.
Hoy, mababa lang talaga, man. Mababa yan? Ilang percent ba to? Ilan? Anong 5, puta? 40 nga si ano eh. Ay, 40 rin pala to. Bilisan mo na, Mars. Sige na. Bilis. Ay, putik. Paki-announce nga si Ina. Tawagin mo nga, Mars. Puta ko, nahihilo na ako. Kakalakad na. Ay, ikaw na.
Sasaktan ako sa'yo at ang iyong ko ang puso ko
Concert to, concert!
Sa pagsuyo na sa akin.
Parang go. Sabi niya, go.
Ginong ka na,
Hindi na ako kakanta. Hindi na
Sabotage! Sinabotage!
Ang lakas na! Ang lupit ng kanta mo, Sep!
Okay na po, di na po kakanta. Bigyan niya,
Bulabog yung kanta mo, Sep!
bigyan niya po ng ilaw, di na po kakanta.